Sibuyas. Yun. Napakasimple lang nito pagluto nito. Ayan, bali, lutuin lang muna natin ng bahagya ang sibuyas para lumabas yung aroma. Ayan, yun. Ayan, tapos sunod na natin dyan yung tahong, paminta. Ayan. Timpla natin ng konting asin kasi matabang. Sobrang sa hugas kasi kanina. Hugasan ko mabuti yan. Good morning mga Cubs. At magluluto naman tayo ng ating tanghalian. Ayan, lutuin ko ay tahong. Tahong ni Carla. Ayan. Ah, bali, ah, pakita ko sa inyo yung aking lulutuin. Ayan. Bawang, sibuyas, luya at sili. Tapos ito yung tahong. Ayan. Maliliit lang, walang malalaking tahong sa palengke. Yan lang ang binili ko. So, bali, lulutuin natin yan mga Cubs. Mga nyo. Lagay na natin ang bawang. Ayun. Luya. Sibuyas. Ayun. Napakasimple lang nito pagluto nito. Ayan. Bali, lutuin lang muna natin ng bahagya ang sibuyas para lumabas yung aroma. Ayan. Yun. Ayan. Tapos, sunod na natin dyan yung tahong. Ayan. Ayan. Hindi naman siya kaliitan, hindi rin siya malalaki. Tandaan lang. Pero maraming maliliit. Ayan. May mga pinagdikitan pa ng shell, pero okay lang yan. Uh, masustansya rin yan. Paminta. Ayan. Para katasin muna natin siya mga Cubs. Ayan. Pakatasin muna natin siya. Ano natin. Yun. Bali, haluin natin ng bahagya. Kumatas na siya. Oh. May katas na. Lagyan natin ng tubig yan para meron tayong mahigop na sabaw ng seafoods. Ayan, seafoods, tahong. Lagyan natin ng tubig. Ayan, napakasimple lang pagluto niyan. Ganyan lang yung kadali lutuin. Lagyan natin ng aji. Yun. Magic.
Hindi natin siya lagyan ng asin kasi maalat na yan. Yan, nakalimot ako mag, uh, ano, maglagay, magbumili ng <laughs> dahon ng sili. Pero okay na yan. Uh, importante makahigop tayo ng sabaw. Ayan. Abang-abang po, malapit lang pong maluto yan kasi napakadali lang lutuin yan. Ilagay na rin po natin itong siling haba. Yan. Lagyan natin yan. Tapos, atin na pong tatakpan uli. Saglit lang po yan lutuin. Ayan. Uh, salamat nga po pala doon sa mga nanonood ng videos ko. Kahit konti lang kayo, okay lang. Importante, uh, may nanonood po. At uh, may awang Panginoon, darami din yan. At makakatikim din tayo <laughs> ng kay YouTube na yan. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Lahat naman ay hindi uh, nadadaan sa biglaan. Ayan. So, ayun na nga. At uh, ito kahit paano nagagawa tayo ng videos. Uh, thank you, thank you sa suporta nyo, sa mga nagsusubscribe sa akin. Thank you so much po sa inyong lahat. At uh, God bless po sa ating lahat. At nawa ay pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Lahat ng problema po ay may solusyon yan. Kaya sa totoo lang po, ngiti-ngiti <laughs> kahit may problema. Ayun, mga, mga kabs. Ayan nga po, at ah, kumulo na siya. So, bali, alisin natin ang mga, ay, mga puti-puti na yan. Ayan, tatanggalin natin yan. Mga malalansa na ano na yan. Mga dumi ng daga, ng tahong. Ayan. Tanggalin natin siya. Kasi madumi yan. Ayan. Hindi naman natin yan makukuha lahat. Importante, yung mga nabubuong bula, yan, nakukuha natin. Kasi nandyan yung pinakang dumi na sa nila. Ayan. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa mga viewers ko. Alam na ninyo kung sino-sino lang kayo nanonood. Sa, sa mga subscriber ko dyan. Yan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, malapit na pong maluto yan. Saglit lang naman yan lutuin. Pag bumuka yan, lahat na tahong na yan, luto na yan. Ayan. So, bali, haluin na natin.
Ang bahagya para papunta naman sa ilalim yung nasa ibabaw. Yan. Ayun. Mapapansin nyo, nagbubukahan na sila. Pag bumuka na yan, luto na yan. Ayan. Timpla natin ng konting asin kasi matabang. Sobrang sa hugas kasi kanina. Hugasan ko mabuti yan. Natin para mailalim yung asin. Para matunaw yung asin niya. Ayan. Halos luto na ho yan mga kabs. Ah, ano natin, baka naman tayo mahilo pag hindi masyadong luto. Panuli natin ang isa at isang takip lang yun at pag kulo niyan, good na yan, luto na. Ayan, at uh, okay na po siya. Luto na ang ating tahong. Ayan, luto na po yan. Thank you for watching. Wala lang siyang dahon ng sili. Ah, pero okay na yan. May siling green naman siyang nakalagay. Ayan. Thank you so much sa panood. God bless. Bye-bye.